Nay, umalis akon. Agawid ak met lang madamdama rabii. Wen, Nay. Punta tayong Manila ngayon. Kukuha ako ng stocks. Mga bagong stocks natin. Pero balikan lang tayo. Manila, Pangasinan. Para daanak lang. Camiling. Tagal na. Salamat, ah. Thank you. Ayan, bus naman tayo ngayon. Hirap mag-commute. Bus ng tricycle bus. Big Bus Terminal, kuya.
Oo. Yan, dalawa kayo dyan, oh.
Ano, kuya? Ito, kuya. Thank you. Big bus naman tayo ngayon.
Hindi kami
Ay, shh, Cubao. Baba na tayo. Lakas ng ulan. Meron pala akong dalang cup. Yan, shoutout natin si Boss Jom Tatwin. And sinabay ko na yung cup niya dito. Papalalamove natin mamaya sa Tondo. Ito yung kinuha sa atin ni Boss Jom. Essentials natin, na Fear of God, snapback, 950. So, papalalamove ko to sa Tondo. Sinabay ko lang, tapos uwi na rin tayo agad. Medyo malakas kasi ang ulan. Ulan talaga. Antayin na lang natin yung pipick upin nating mga bagong stock dito. Ha? Pwede yata doon. Pasok na lang dito. Ah, pwede naman. Balik na tayo ulit sa Pangasinan.
Pasensya na po.
Hindi lang po kasi ako sanay. Pero masasanay din po ako. Bye.
Hindi namin pinag-usapan. Naabot na ng gabi.
Pinag-usapan.
Kaya yung bagahe? Ah, sige po. Ano ko kaya? So, ayan yung dala natin. Abangan nyo na lang kung ano yung laman nitong mga to. Nag-aantay pa tayo ng pauwing mga dala. Tricycle pa tayo. Okay, pauwi na na mga dala. Ayun lang. Ayan, dito sa bahay. Bukas ko na ito bubuksan. Pagod talaga ako. Pagod. Abangan nyo na lang ito bukas. Unbox natin ito lahat. Hindi na kaya ng powers ko.